Sa mga tandang natin. Laki na. Hmm. So mabait yan, di po yung nagsasabong yung mga yan. Ito ang tangkad eh. Ang busog na busog ito. Yung pitso. Yan. Mabait po yan, di nag-aaway-away yan. Oh. Magbe-best friend yan. Ito ang tangkad. Oh. Yung isa nga nasa labas yan eh. Yun yung pinili ng bumili. Siya na pumila. Kita niya tangkad yun ang kinuha. Haba ng binti eh.
Yun na yung bumili.
Hmm. Pumunta dito. Meron pa yan eh. Matatangkad yun. Okay. Oh, mag-aaway. Busog.